Ayan, sa pagsusuot po ng bota, kailangan nating i-check. Ipagpag natin ang bota. Ayan. At baka may ahas dyan. Ayan. So, ito po yung ginagamit ko ngayon kasi mas mataas yung, yung ano, bota na ito. Although mabigat kasi steel shoe po siya. Para safe tayo kasi yung, yung ginagamit ko medyo mababa. Ayan. Ayan, para safe po. Ayan. At saka syempre, ang gloves. Ayan po guys, dapat may gloves po tayo at naka long sleeves para ano, for our protection. Pangpaspas <laughs> ng mga damo-damo. Halimbawa, matataas na mga damo. Special dun po sa may papaya. Kapag pumapasyal po ako dyan sa may papayahan, meron po akong dalang ganitong pamalo na kawayan. Bago ako maglakad, ginaganyan-ganyan ko po siya para safe po tayo. Just in case merong, merong ahas. Dahil farm nga po ito at uh, ang mga ahas hindi natin maiiwasan mga nandyan kasi uh, habitat po nila yung mga masukal na lugar. Especially doon po, oh. Ayan, tumubo na naman yung mga damo, mga vines, lahat-lahat na doon. Of course, safety po palagi. Iniisip natin. Okay, guys. Gloves plus nakabota, naka long sleeves, at may pamalo. Ganyan. <laughs> Keep safe mga ka-farmers.